Hello, magandang gabi sa ating mga kabengay. Sa panahon tayong araw na to ay hindi tayo makapagpalipad ng ating mga drone dahil naulan. Kaya eto sila, ating silipin ang ating mga drone. Malungkot sila, malungkot guys. Ayan. Ayan sila. Malungkot. Malungkot sila guys. Hindi sila makalipad. Kaya diyan muna sila ngayon. At hindi sila pwede mabasa, baka sipunin. Okay guys. Wait lang. Pag wala nang ulan, go ulit.